Magandang araw po! Ako po si Juan Miguel V. Fernando. Babasahan ko po kayo ng maikling kwento tungkol sa batang si Boyet. Ang alkansya ni Boyet. <clears throat> Mahirap lamang ang pamilya ni Boyet. Ang ama niyang si Mang Delpin ay isang magsasaka. Subalit, walang sariling lupa. Inuupahan lamang nito ang tinatamnan ng palay. Ang ina naman niyang si Aling Pasing ay simpleng may bahay lamang. Sampung taon na si Boyet. Siya ang panganay sa kanilang apat na magkakapatid. Sa pasukan ay nasa ikaapat na baitang na siya. Sa mababang paaralan. Kapag ganitong bakasyon ay sinasamantala ni Boyet ang pagkakataon, gumagawa siya ng alkansyang kawayan. Pinahon ng pamumunga ng bung- bungang kahoy sa kanilang bakuran dahil maluwang ang kanilang bakuran ay maraming punong namumunga. Pinipitas nila ng kaniyang ina ang mga bunga at itinitinda iyon sa palengke. Mabili ang kanilang mga tindang prutas kapag naubos sila ng paninda ay agad siyang binibigyan ng pera ng kanyang inay. <clears throat> Salamat po, inay. Mayroon naman akong panghulog sa aking alkansya. Masayang sabi ni Boyet. Hayaan mo, anak, bago siguro maubos mang ang mga bunga ng ating mga puno ay, ma- ay mapupuno na ang mga ang al- mapupuno na ang alkansya mo, sabi ng kanyang ina.
Napu- napuno nga ang alkansya ni Boyet. Masipag kasi siyang mag-ipon. Nang malapit na ang pasukan ay nagkaroon ng malakas na bagyo at nasira ang mga tanim ng pa- na palay ng tatay ni, ni Boyet. Kakaunti lang ang kanilang inani. Nagkautang ang kanyang itay. Nag-alala naman ang inay ni Boyet. Malapit na ang pasukan at nawala ang inaasahan nilang pangangailangan ng pera. Baka hindi ka makapag-aral ngayong taon. Ito anak, malungkot na sabi ng kanyang anak, ng kanyang ina. Na, nasira ang mga pananim natin dahil sa bagyo at may utang pa tayo. Makapag-aral po ako, inay. Puno na po ang alkansya ko. Ito ang gagamitin ko sa aking pag-aral. Nakangiti sabi ni Boyet. Nakapag-aral si Boyet ng pasukang iyon. Salamat at naisipan niyang mag-ipon para sa darating na pangangailangan. Aral. Isa. Matutong mag-impok upang sa oras ng pangangailangan ay may madudukot. Pangalawa, ang mabuting bata ay karangalan ng magulang. Ma- maraming salamat po.